Thank you, Lord. Salamat. Thank you, Lord, kasi iniingatan mo ako. Salamat, Panginoon, kasi yung magulang ko hindi mo hinahayaan na magkasakit. Panginoon, salamat kasi yung blessing lagi mong binibigay sa pamilya ko. Salamat, Lord, kasi kahit mahirap, pinaparamdam mo sa akin na kaya ko. Salamat, Panginoon, kasi sa dinami-dami ng problema, bakit ako? Salamat, Panginoon, kasi china-challenge mo yung buhay ko. Alam niyo po, ikaw na nanonood, minsan magpasalamat ka sa Panginoon. Maganda man o pangit yung nangyayari sa buhay mo, matuto kang magpasalamat sa Panginoon. Dahil siya lang naman yung dahilan kung bakit ka matibay, kung bakit ka lumalaban, kung bakit may nakakaharap kang mga problema. China-challenge ka ng Panginoon dahil alam niyang kaya mo. Alam niyang mapagtatagumpayan mo. Kaya thank you, Lord. Salamat, Panginoon, kasi makulit man ako, nakakalimutan ko man madalas na manalangin sa'yo. Hindi man ako nakaka-attend ng simbahan para humingi ng patawad sa'yo. Salamat kasi lagi kang nandyan. Ginagabayan mo yung pamilya ko, binibigyan niyo po ako ng lakas, tinutulungan niyo po akong bumangon. Kaya bago po ako magtapos, gusto kong iwan sa inyo to. Magpasalamat ka sa Diyos, may kailangan ka man o wala. At yun yung pinakamahalaga. Kasi totoong may Diyos. Totoong iniingatan ka. Totoong mahal ka ng Diyos. Ngayon, kung tatanungin mo yung sarili mo, nagpapasalamat ka ba? Gusto ko pong iwan sa inyo yung salita na to. Kapag nahihirapan po kayo, kapag mahirap yung sitwasyon ng buhay nyo, kapag naguguluhan kayo, kapag hindi nyo na alam yung mga nangyayari sa buhay nyo, huwag po kayo mawala ng pag-asa. Magtiwala po kayo sa Diyos. Maniwala kayo na china-challenge kayo ni Lord. Maniwala kayo na kapag nagpatuloy ka, nakikita ka ng Panginoon. Ibibigay ng Diyos yung kasagutan sa mga tanong kung bakit ka nahihirapan. Alam mo, kung nahihirapan ka ngayon, kung sawang-sawa ka na, kung nabibigatan ka na, patuloy ka pa rin magdasal. Nandiyan ang Diyos, buhay ang Diyos. God bless po, ingat po kayo palagi.